No, ito, ano man, wala ka pa dito nung wala na dito.
Wala pa ako dito nung wala na to.
Ito, may chocolate.
Ano?
Oo, tikman mo.
Japan din to. 11.
Tikman mo, masarap siya.
Ano, ano, ano?
Bagong bukas lang yan.
Ang ano, ano?
Ilang taon pa.
Kailan ba yan nagsimula, Sisi?
Ayusin mo camera mo.
I-search mo na lang.
<laughs> Assignment mo yan.
Wag na.
Assignment mo yan. Wag mo nang
Tatanungin ka nga eh.
Ayan, nakabidyo.
Be, sabi mo assignment niya.
Naka-live na, naka-live.
Ano kayo?
Dali na kasi ikaw yung
Hindi kayo kasi nag-ano sa ano.
Nagagalit na.
Katulad ng ano. No, ayan.
Ito dito, ano nangyari dito? Sa
Ano? Ano na, ang ganda na. O, di ba, saan pa kayo?
Ano nangyari?
<laughs> Maganda na, nag-antay kami ng matagal dahil dito.
Ano? First time kong sumakay sa ano, sa train ng ano.
Oh, ano masasabi mo?
Tapos last rides na lang pala yun. Yung sabi ko, ha? First time, tapos Last rides na pala yun.
Kailan? Kailan yun?
I-close na at gumawa nga, nag-ano nga sila ng bagong train ng The Peak.
Ay, noon pa yun.
Oo. Kaya yun, ang dami ng mga good news or bad news na nangyayari sa Hong Kong. Hindi mo alam, Alma?
Hindi nga, kaya nga wala akong alam.
Ang tagal-tagal mo na dito.
Be, baka alam mo pa yung ano, yung black man doon sa ano, sa Central.
Ano yung masasabi mo doon sa black man?
Bakit tatawag na black man yun? Oh, dahil ito nga.
Ano yung history ng ba kaya black man tinawag doon?
Dahil may itim.
Tell me, bakit nga ba?
Okay. Kaya black man yun kasi tingnan nyo naman yung revolto, di ba? Black.
Ayun.
O, di ba? Yun na yun.
Ayun.
Kaya pala, ganun.
Oo. Doon nagmula ang black man.
Oo, kaya ginawang black man at tinawag na black man yung area na yun.
Pero paano nga naman sa history?
Kasi yung revolto nga.
Paano sa history naging black man yan?
I-search nyo na lang, please.
Anong pangalan ng black man na yun? Anong ano siya?
Sino ba siya? Sino ba siya? Sinong tao yan?
I-search nyo na lang.
Painumin niyo, baka hindi pa makauwi ng Pilipinas.
Baka hindi niya magamit yung ticket.
Oo, sayang.
Mamimiss ka namin, I swear. Eh, June,
Wag ka munang uuwi.
Oh, may 31 pa.
Oy, don't forget us ha.
Anong petsa? Anong petsa yung ano, yung end ng ano mo?
Despedida. Kailan matatapos yung kontrata mo?
20.
June 20.
Eh baka earlier than that, i-release ka ng amo mo.
Yun ang sabi, te. Early. Pero, sana more pa. Gusto ka pa namin makasama.
Maniwala ka dyan.
Sabi niya?
Baka may kapalit ka na.
Baka end of the ano, visa talaga.
Meron na nga.
Kailan ang visa mo?
20.
June 20?
May 14 days ka pa, pwede pa.
Wala. Pag finish contract, wala.
Bakit wala?
Wala na.
Eh, pag finish contract, no more 14 days.
Eh, inalis na?
Mga terminate lang yan.
No, ganun talaga. Ang terminate lang ang magkaka-avail ng 14 days.
Mga terminate saka break contract.
Ay!
We. Te, totoo ba?
Yeah.
Ay, <laughs> hindi alam.
Ah, oo.
Ay, ganun?
Ang allow sa 14 days, termination na.
Terminate lang pala.
Maniwala kayo, Diyos mio, Marimar. Pag terminate ka, may 14 days.
Pag wala,
at break contract, yun.
Ayun.
Ina-allowed kang mag-stay ng 14 days to find new employer.
Oh, pag finish talaga, ciao
Pero pag finish contract ka, go home.
Very go.
Oh, pero kung gusto mo pang mag-work nga, before you go, 2 months to go, before end of your contract, find new employer. 2 months before. Yun. Yun ang limit na, ha? 2 months.
Ah, ganun pala yun.
Pero, kung gusto mo pa ng more, edi, gawin mo ng 2.5 months, mag-start ka ng before end yung contract mo.
Kahit ako hindi ko rin alam.
Ganon. Pwede ka nang mag-start na maghanap.
Eh di ba binayaran din yung annual leave mo na hindi mo inuwi sa Pilipinas?
Babayaran yan.
Di ilang linggo ka na lang, 18, 20,
Every year naman ako umuwi, 1 month.
Every year?
Libre ang pamasahe.
Oo, libre pamasahe.
18,
Ay,
Okay na yun.
25, 31, tsaka 1.
wow.
Kaso, wala akong pamasahe papuntang airport, sarili ko na lang yon. Pero sila
Bakit? May 100 travel allowance ah.
yung bumili ng ticket ko. No, ano ba?
Na, kukunin mo pa every year, libre naman ang
Alin ang mas tipid?
Dapat Sunday.
O, di ba?
ticket mo.
Kasi Sunday na lang paano yung ticket mo.
Wala ko, hindi ko nakukunin yun. 100 lang
Wag na.
Mag-extend mo na.
naman.
Kasi 1 year. 1 month pa naman.
Sunday na yung ticket mo. Matid pa ka na.
1 month pa yung bakasyon.
Be, huling tanong, kailan ka huling binuklat? <laughs>
<laughs> Anong binuklat?
Makatanong naman na, no?
Naku, ano yon?
Explain mo!
Nung gabi na binuklat? Ay, matagal na, taon na, be.
Taon na?
Oo.
Wala ba kayo naman? <laughs>
Na, kaya nga, ano, di ba, ano ba yung sabi mo kanina?
May lawa-lawa.
May kamay naman. <laughs>
Ah!
Ano ba yan?
Ay?
Baka ma-web na yan.
Alam mo, katulad nito, oh, kumiipot na. Oh, virgin na,
Di ba? Di ba?
Oo.
Di ba may kano ka?
kumiipot na yan, oh.
Di ba may kano ka? Anong nangyari? Hindi ba yun? Di ka ba nakatikim ng ano?
Oh, gusto mong tikman ng kano? Ah, masarap eh. Oh. <laughs>
Talaga?
Huwag ka munang kumain.
Talaga? <laughs> Aray.
Pero parang hindi matigas.
Rated PG to, rated PG.
Ay, malambot?
O parang nakatayo siya, pero parang ano, parang hindi.
Kasi naka-live ka.
Ay, alam. Alam.
Oh,
Alam na. Alam na. Alam na this.
As in?
oh, alam mo na this.
<laughs>
Ah.
Bakit sa akin kasi inano? Ano gusto niyo ng ano?
Ayun kasi, oh, makatanong naman yun, no? Makatanong yan, no?
Bye-bye na. Layas na ako. Baka saan pa mapunta.
Ay, sis, inom ka pa, sis.
Ayoko na.
Oo, sige.
Next time, mag-chat na lang, ha?
Bye-bye, thank you.
Oo, bye-bye.
Bye!
Bye-bye, sis.
Wala kang bag na dala yan lang.
Bye-bye.
Bye!
O, diyan ka na. Saan ka pa?
Ah, tukwawan.
Mag-MTR siya.
Tukwawan.
Nag-MTR. <laughs> Akala ko maglakad ka.
Bye-bye. No.
Anong nangyari doon sa kano? <laughs> Anong nangyari?
Hayaan mo na yun. Wala na yun si Kalbo.
Wala na yon. May sakit na yon.
May sakit na?
Lubayan na natin kasi may cancer.
Paano siya? Ah, totoo lang.
O, te, yung ano, colon cancer.
Colon cancer dito?
Ay, colon. Ano, dito daw siya, ano.
Thyroid?
Hindi, cancer nga daw dito.
Hindi.
Ano nga, thyroid nga sa lalamunan
Thyroid.
Thyroid nga yan. Hindi yan colon.
nga yun.
Di ba yung thyroid, di ba, bagsak niya cancer?
Esophagus, ano, ang tawag dyan.
Bakit nagninigarilyo siya?
Kasi may kaibigan ako, may thyroid siya pero cancerous na. Cancer na siya, cancer.
Ang alam ko, colon nasa tiyan eh.
Oo.
Hindi, ngayon bago na colon cancer.
Mali lang ang ano eh. Grabe naman. Tapos,
Hindi kasi nalilaukan lang siya, kaya.
Paano mo nalaman ng cancer niya?
nung magpapa-opera siya, te, di ba yung
Umakyat na pala yung colon, paakyat eh.
Kailan?
mga operasyon nga, di ba, high-tech na. Yung sabi ko sa'yo, yung babae, ay, huwag kayong maniwala doon sa live niya. Huwag kayong maniwala doon sa lalaki na yan. Tarantado yan. Sabi niya.
Mm.
Ayan. Sabi niya, hindi ako tanga para maniwala. Nagpa-opera, wala na mga ano. Laslas yung leg niya.
Bakit kailangan laslasin ang leeg?
Ayun, gusto ko nga sanang supalpalan yung hayop na babae.
Mm.
Siguro, hindi pa siya nakaka-encounter ng high-tech na mga operasyon.
Mm.
Yung kaibigan ko sa Taiwan nga, ang dami niyang ano, mga sis dito sa tiyan.
Mm.
Tinurok-turok lang ng doktor doon. Yung may pang, ayun nga, may pang
Hindi kasi ngayon may pang ano na yan eh, parang
Pang laser.
ano silang ganyan. Ayun, dukutin nila lang yung ano, i-ano nila yung tiyan mo kung saan, siyempre makikita naman kung
Ngayon, ang kidney ngayon, ano lang, para siyang inaano lang, binalagay ka sa isang place tapos parang ginaganon siguro.
Ko na maano. Ko mapupunsin.
yung friend ko sa ano sa Saudi, inoperahan sa appendix, pero ni wala siyang ano dito.
Ganun lang. Hindi siya operation ang tawag dyan, ano,
wala nga, kasi high-tech na ngayon. Kaya ang sarap anuhin nung
Parang laser, ano lang.
laser lang.
babae na yun noon.
Laser.
Nagmamagaling na nag-aano sa live niya. Akala mo ano, alam na alam niya ang about sa mga ano, palibhasa, wala siyang alam sa pag-aalaga ng mga may sakit.
Tatitle ko ito, mga marites. <laughs>
Aba, ganun ang ano niya sa topic niya sa LS niya, te.
Walang finish oh. Live.
Yung sakit ni Kalbo.
Ano? Pindutin mong power.
Hindi pa niya siguro alam yung mga
Power button.
Ha?
operasyon ngayon, high-tech na
Okay.
Di ba masasave ba yun?
hindi ka na kailangang hiwaan o ano dyan, di ba?
Sige na. Balikan na to.
Tanga, tinapik niya about yung sakit ni Kalbo.
Ah, oo.
Meron na?
Sabi niya nagpapakaawa sa tao lang daw si Kalbo para
Nawala. Receive kaya yun?
Nasave yun.
maniwala, para suportahan siya. Ngayon hindi na siya nag-YT. Tinigil na niya.
YouTube.
Simula,
Kalbo, pero hindi na siya napanood sa'yo.
Kamusta na YouTube mo?
nagmi-message siya, eh.
Kung hindi ako mag-message niya.
Okay naman na, ganun pa din.
Nakasahod ka na?
<laughs> At saka siya naman talaga nangungunang mag-message.
Oo, nakaraan.
Never akong ano, kumbaga sinasagot ko lang yung message niya.
Nakaisa lang?
Katulad nung ano,
Nagpe-premiere ka?
Hindi na.
nung
Ba't may lagi kang
Upload.
last week, hindi nag-ano ng 2 days, hindi nag-message sa akin.
Nag-upload lang ako, pero hindi ako nagpe-premiere. Ay, ikaw, nagpe-premiere ka?
Ah, hindi ko minessage yan. Hanggang sa nag-message siya.
May grupo ka? Anong grupo mo?
Hindi ako nag-ano, te.
Doon pa rin kay Tina.
May schedule kayo?
Sabi niya sa November daw gusto niyang pumunta ng Pilipinas.
Wala kasi akong anong schedule ng ano mo, premiere mo?
Kada Miyerkules.
Ano lang.
Oo, oras.
Tapos sabi ko, tapos
Alas 5:30.
nung nag-apply ako ng ano, nagpunta ako sa mga agency nung nakarang ano.
Marami nang ano si Tina, no?
Sa Popo siya nagpo-focus.
Oh, akala ko ba ano? Sabi niya, kasi tinanong niya, nag-message siya,
Wala na ako, Popo. Wala na ako.
Hindi ka na nagpo-popo.
In-install.
nasaan ka?
Nakakapagod.
Andito ako sa labas.
Nakasira na kasi. Yan nakasira sa cellphone ko.
Sa labas, anong ginagawa mo?
Imagine mo, magla-live ka, nakaharap ka.
Ano, nag-apply ako. Sabi niya, naghanap ako ng amo. Ha?
Ano ka nang magagawa?
Isang oras lang naman yun, kahit putol-putol.
Akala ko ba yung uwi ka na? Paano ako pupunta?
Wala akong time niyan.
Ha? Sabi ko lang. Parang wala lang. Parang wala. Ano lang ako sa kanya.
Siyempre nagsasawa ka na sa mga ginawa niya.
So, nagsasahod ka pa sa Popo?
Hindi na ako nagla-live din.
Oo, parang ano lang ako sa
Wala nga.
yung mag-serious na ano.
Tsaka ayoko na, dati na-addict ako sa laro, yung sa games na lagi ako nagtatap up, na lagi akong abono.
Dahil nagsawa ka na doon sa mga ginawa niya sa'yo.
Ayun, kausapin ko yun.
Natatalo na ako eh, kaya tinigil ko siya nung ano.
At saka ramdam naman na niya na ano.
Ilan ko?
Sabi niya,
Tapos, di na ako, kahit nasa, na may, nakauwi ako, hindi ako nagpupupo.
laging nagmamaano yan, te.
Wala na ako lahat.
I'm sorry, mami.
8 months ako nakatambay doon, hindi ako nagpupo.
Sabi niya, I'm sorry, mami. Sa lahat ng, sa
Anong ginawa mo lang?
Wala, di na ako nagla-live.
ginawa ko dahil sa